Hello! Mabuhay mga kadingba! Perfect! Namiss nyo ba si Miss Hard? Ayan. <laughs> Perfect! Samahan nyo siya mag-mini vlog for today's video. Ayan, alamin natin bakit siya nahiya dyan. Bakit siya napa-stiff neck walk. Stiff neck walk? <laughs> Ayan, pakita ko muna ang place sa inyo. Perfect! O, diba? Ang ganda ng place, ang ganda ng ambience. Mapapakain ka talaga ng marami. Perfect! Ano daw? <laughs> Ayan yung menu. Ayan, nandito kami sa, sa, ano tawag dito? <laughs> Kayo na bahala? Charot. <laughs> Sa V five. Ayan, dito sa Mabalacat, Pampanga. Meron silang pa-inihaw, pa-ambi rice at ano, tawag dito, uh, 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 free soft drinks. <laughs> Ah, perfect! Nabulunan ka pa dyan. Kasi nagutom ako ulit habang ine-edit ko to. Perfect! Ang sarap ng sisig nila. Oh my God, nakarami ako ng rice dyan. Tingnan nyo naman, no. Talagang nasulit ko yung ano, chicken oil. Perfect! Nakailang rice kaya sa Miss Hard John? Hulaan nyo. Ah, <laughs> perfect! Pinayan nyo. Ah! <laughs> Bakit ang saya ko naman? Last day ko na ba? Char! O, diba? O, sige. Subo na ng subo. Perfect! Wala nang ano yung nguya-nguya. Talagang ano na. Uh, diretso na sa ano, esophagus. Esophagus! <laughs> Perfect! Ano ba yan, Miss Hard? Mukbang, may, mukbang ba yan? O lafang na lafang talaga? Ayan, di ba? Ayan na yung mga, uh, ano na? <laughs> Naka two rice agad ang ni-request, di ba? Ni-request ko talaga two rice agad, di ba? Mabibitin tayo sa isang rice lang, di ba? Kaya request nyo na agad para mabusog agad, di ba? <laughs> Perfect! So yun na nga, nakalimang rice dyan si Miss Hard, <laughs> di ba? Gutom na gutom. Kasi ang sarap talaga ng inihaw nila sa kanyang sisig na in-order ko, my God. Uulit ako dito sa venue after five. Punta na kayo dito sa Mabalacat, Pampanga lang siya. May K T V na sila, ayan, may pabanda and may fa-cafe na din. So, sulit na sulit! Perfect! So yun na nga, kung gusto nyo rin matry, punta na kayo dito sa V five, dito sa Mabalacat, Pampanga. Ayan, so nahiya si Miss Hard dyan, kaya napa-stiff neck walk talaga siya. Nahiya siya ng very light. <laughs> So siya mga kadingba, hanggang sa muli. Paalam mula kay Miss Hard.